So ayan, good morning po mga katongs, at panibagong araw na naman dito sa R R Farm, kung saan update ko na po kayo dito sa tinanim namin na tatlong tudling na sili. Kasi nga kahapon, tinanim lang po namin to nung hapon, nung, nung isang araw. Tapos kahapon no, hindi ko kami napagawa dito uli dahil nagtanggal kami ng talbos ng talong, yung mga nalanta. After namin mag-spray, tapos nag-spray kami sa hapon uli. So ngayon, ito yung ating tinanim na una na sili. Didiligan nga po namin. So um, ganda naman yung tubo. Kailangan lang natin diligan para dire-diretso at hindi uh, dire-diretso ang kanyang kwan. May mga lu kuwan kasi na lupa na maputi na, medyo tuyo, kahit konting tubig lang. Ito kalaban natin dyan mga katongs, oh. Kaya yung iba harabas, marai dito yan sa pinanggalingan ng kamatis. Yung iba nagpunta nga doon sa sili. Dahil na naman hinog ng siling Taiwan. Hinog na naman ang siling Taiwan.
So yun mga katongs, tapos kami magdilig ng sili. Kaga mo ata, boss.
Kaya hindi akin nagbubukas ng, ng, ng Tagalog. Dito, wala dito.
Nabili ka? Ala.
Saan kaya makabili kaya dito? Wala masyado yan.
Sa palengke. Doon sa kwan, sa palengke meron.
Pabili na lang tayo.
Oo, oh, kalagreg ka lang yun.
Siguro ulan yan, no? Wala nang bagyo.
Hindi.
Wala na, no?
Wala.
Bumili na ako dalawang bango.
Tinignan ko yung pan dito mga katongs. Daing na tutuyo. Ito na yung milon natin. Ayan. Ang problema, maraming natuyo. Ayan o, oh, maganda. Ito oh, kinakagat talaga oh. Isa. Ano naman, chicken manure po yan. Dahil hindi ko muna nilagyan ng chicken manure yan. Ayan oh. O kaya ako nito. May pura din naman. Pero iba magaganda. Oh. May natutuyo lang talaga oh. Daing namamatay. Ay.
Siguro dapat ano, uh, patitigasin mo muna yung ano nito, yung yung katawan dun sa may punla sa uh, sa tray bago ilipat. Naupan kasi yan eh, nakakagat na langgam. Mamayang gabi sprayan ko ng ano, paamuyan natin ng Magnum. Okay, mga katongs, time check tayo. Uh, alas diyes. So nangyari kaming magdilig ng sili at silaped. Eh, nagtatanggal pa ng nalalantang dahon, ah, talbos ng talong sila dalawa ni Bato. So ako, mag-spray ako ng pandamo yung hindi nayari. Ang na-sprayan ko lang po kasi nun, itong unang block at saka pangalawa. So yung sa dulo sa talong, eh hindi ko na hindi ko pa na-sprayan gawa ng nag-uulan pa nung ilang araw, nakakaraan araw. So ngayon wala nang bagyo, sprayan ko na uli.
Okay mga katong, sa tayo na nga po. Bali kanina hindi ko kinaya yung matinding init. Ah, bandang ala, mag alas dose. So huminto na rin ako. Bali ko na lang naman eh. Ah, tatlong al o tatlong butas na lang dito sa talong. So ito, sprayan ko na rin yan ito. Pero ayan po yung sprayan ko sa sili, ayan, patay na. Tindi ng init kanina. Ah, ngayon, ayan, hapon na nga po. So pinagpatuloy ko, makuha naman yung panahon at wala namang wala namang ulan. <laughs> So ngayon ako nag-spray. Ah, sila Greg, yung apat andun na pinapa-harvest ko yung ano, yung siling Taiwan para mapambukas, maibiyahe. Ah, si Ped kasi at saka si Greg ang gumawa doon kanina tanghali. So pinalitan ni Ped si Ricky nung pagkakain ng tanghalian kasi si Ricky nilagnat kagabi. Kaya gumawa pa rin siya kaninang umaga, so hindi na kinaya. Ayun, uh, nagpapalit kay Ped ngayon tanghali. Kaya si Bato lang ang naiwan niya kanina, nagtatanggal ng ah, uh, tuyo, uh, talbos ng talong. So ako, ayan, uh, nagising ako alas tres na. Talagang hindi ko kinaya yung init. Andito nga po ako sa likuran kung saan eh, dito sa may, dito na lang ako kukuha ng tubig kaysa dun sa <laughs> sa kubo, layo. Sabi ko pwede naman dito.
Yo mga katongs, medyo madilim na. So nangyari kong sprayan yung talong, tapos nakapag-spray ako doon sa gilid tsaka dito. Ah, hindi ko lang na-spray yung sulok doon. So bukas na lang siguro. At mag-i-spray pa kami ng ano, ng pang insecticide sa talong. Maya maya papadilim lang kami. Uh, sprayan namin lahat yung talong kahit na in-sprayan namin kahapon yon. Ulitin namin para mabinsil, mabinsil eh kaya nga yung yung mga naninira. Kung di makuha ng isang araw pagitan, araw-arawin natin. <laughs> Total marami naman kami maghalili sa pag-i-spray. Yun nga lang mga katongs, eh talagang sakripisyo talaga. Yung mga po mga katongs, yung binomba ko na pandamo dito sa sili. Hindi naman naapektuhan yung sili. Kahit yung nasa ilalim na sa puno, tinutukan ko. May ilang sili dito maganda. Ayan. Patatabaan namin bukas. Kaya ito, tutundusan na rin namin ng ano to, ng sitaw. Pero hindi ko tatanggalin yan, no? Kasi medyo sariwa yung mga sanga niyan. Hindi kamukha nung nandun sa gitna. Kaso yun, may iba talaga na pan na na napulbos na eh kaya nga. I-experiment ako dito mga katongs. Mag-experiment tayo. Bobombahin ko ito ng ano, ng ng baking soda, asin, tsaka suka. Napapanood natin sa sa ano, sa TikTok. Titingnan natin kung effective. Tsaka ito yung sa may tabi ng talong. Kaya paano yan, may binubunga. Ito, sariwa yung kanito, kaya iniwan ko ito. Ayun. Pero yung ibang naputol yan, makakapal na. Pero may na, may ibang nalanta. Yung sitaw natin dito, kasalukuyan nagtatalbos to, yung nasa gitna. Pero Pero yung nandito sa bungad, gumagapang na. Ito nalit kasi ng limang araw to. Ayan o. Kaya namin munang humaba ng humaba yung gapang niya. Para pag pinalupot namin, isang palupot na lang. Ayun, iba andito na. <laughs> Okay mga katongs, ayan, uh, gumagabi na nga po. Uh, mag-i-spray kami ni Ped. Ayan, mag-i-spray kami dito sa talong. So na-sprayan po natin kahapon yan. I-sprayan po natin uli. I-sprayan po namin lahat yan.
<laughs> Eh, tapos din. Kaya mga katongs, kailangan natin tsagain. Sayang eh. Kung kailan tayo nagpa-recover ng mga usbong tsaka inatake.
Uh. Taas na ng talong natin, no? Lagpas. Pantay na ako. No, kita nyo. Lang kabunga-bunga. Puro bulaklak. Bulaklak na ayaw magtuloy.
Lenta.
Wala, okay na. Ito, tingnan mo ito. Na angkihan. Baka. Ha.